Hello everyone, it's me again, Anday Marikit, and welcome to my channel. Guys, hapit na jud mo ngit-ngit, no? So kauban din ako si Wayway, si Mimi, si Chichi guys, nanganak na siya. Dalawa ang anak ni Chichi. Puro babae. What? Pauline! Dali na, Pauline! So, dana sa atubangan na sa pabalay. It's better every day. Uy, ayaw mo palabig lungas. Dali mo ri. So, hapon. Hala! Ay, gikuha na ring batilis, day. Iwa ni batilis, no? Uy, mao din nahawan.
Hi guys.
So guys, ang batilis nga ri, wa na. Ebong ko nga hayag man ni kayo diri ah.
Shout out ko diyan ninyo guys.
Hi.
Galing ako school.
Wow. God boy. Mag-aral ng mabuti para sa future. Hoy, ayaw maglungas diha ah. So, mao to guys, Yan naman naman nagpuno puto diri ang mga kuan ay, mga puno-puno bitaw. So ang batilis, ang kuan. Tulo ka puno ang giputol diri. Ha?
5,000 ni atong papa ni siya.
Kinsa may nagharag?
Atong akong papa si ay iya papa.
Uy, ayaw mo glangas bi. So hawa na kay diri guys, wala na sa lipod. No? Ang kiri na lang ang dako na apa.
Ay, hatagan ako 5,000 na swinta.
Ang giputol ang diri nga side. Nahurot, nahawan. May ko nga no hayag man diri kaayo. Oh my God, wala dito. Ay, Ate Guwapa. Kinsa man na si Ate Guwapa?
Na, kanang nagpalban. Ate guwapa, ate guwapa.
Si Ate Guwapa. Yan ila Ate Guwapa.
Ate guwapa, ate guwapa. Ate guwapa lindot og buhok.
Ah.
Ate lindot og buhok.
Hamang usa ka ate nga gwapa.
Ado, amo ipali ila. Amo.
Si Joshua man to, si Joshua.
Oh. Ato ko to away na. Ha? Ato ko Joshua. Ato man na duha.
Uy, naog mo nindot lagi na da no.
Sama diri ako no.
Naunsa pa na?
Sama sa da. Kato na nadagan ko sa rimpo tapos na.
Na kay di mo na kay nagdanghag man lamang mo.
Atong atong natalan na atong atong ako lola ko si Bibe.
Oh.
So manguli na mi karon, guys, ay kay ngungit-ngit na, no. Nakatulog man gud ko mo nang kuan. Na
Ikaw dagat.
O kay gikapoy day migligog dagat di ay.
Juni matulog ni namin.
Oh, na no. Ayaw palabig ki at bi.
Way tapato.
<laughs> Ah. Guys, nga ba, guys, kay kuan na kaayo. Lapad na kaayo diri tawara. Super lapad na ang dalan diri ah. Oh. Ayaw magdagan lagi ah.
Step. Step. Ah.
Step. Oh, di ba? Uy! Ngar tagi. Ayaw lagi dagan ah.
Step.
Ay, dagan kay mga damag mo.
Buntis.
Buyag, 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 buyag. Buyag, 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 buyag. Dali na mo. Okay guys, see you again tomorrow. Bye.
Tito watching.
Ay, bye-bye na kayo.
Tito watching. Bye. Tito watching. Bye. Tito watching. Bye.
Ah.
Awa ko na na dun eh.
Ah, sige, isa one more. Ah, sige na. See you tomorrow, guys. Bye-bye.